Romy Diaz, uminom ka naman. Huwag mong papaspasan. Total, maya-maya pa, konti lang yan matitira. Itutuloy mo bukas yan. Napakabilis ng tulin ni Romy Diaz naman tayo ngayon. Romy Diaz naman ang ating papel ngayon. Cowboy na, Romy Diaz pa. <laughs> Sus Maria Joseph, Romy Diaz ah, umayos ka. Baka hindi pa kayo magkikita eh. Mababaliw ka na. Baka mamaya eh, pagdating niya rito eh, nasa mental hospital ka na. Kayanin mo. Kayanin mo, sabi ni Romy Diaz. Uminom ka muna. Napakasarap. Parang si Romy Diaz ngayon eh. Walang nararamdaman kapaguran. Nga! Nga! Medyo hindi kaya yata itawa. Pahipahinga ka muna rito. Natatawa ako kay ante. Kaya wag nyo akong sisisihin ha, yung mga sobrang pakipot. Si ante, ante ko na ang namili. Ante ko na ang namili. Para kay Romy Diaz. Napakaswerte ni Romy Diaz. Sa bagay, artista ka. Di ba? Romy Diaz nga eh. Nya! Nya! Huwag mo masyadong lalakasan. Baka may makarinig eh. Makita ka sa puno ng saging tumatawa ka. Nababaliw ka na. <laughs> Hindi. Pag napanood mo ito, I love you. Totoo yun. <laughs> Hihintayin kita. Napakaraming nagtatanong ngayon, Maria Jose, sino na naman daw? Ang sabi ko naman, tiga bundok, Aita. Yun ang sinabi ko. Maluwang kasi. Maluwang ang kanyang lupain. Mayaman. <laughs> Mayaman na mayaman ang mga Aita. <laughs> Gusto ko yun. Yung hindi sila masyadong nakakakilala sa pera. Bilang mo lang ng mga sardinas, dilata, okay na yon, di ba? Wala. Bye-bye. I love you.